Curious ba kayo sa proseso ng pagiging Move It Rider? Ako si Kuya Kim at susubukan ko kung papasa tayo sa certification. Samahan niyo ako, susubukan ko maging pasado bago pasada. Unang-una, kailangan kumpleto sa clearance, N B I and police clearance, L T O registration, professional na lisensya at O R C R. Susunod, gear and vehicle inspection. Kailangan stock ang motor mo, hindi pwedeng modified. Tamang sukat ng side mirror, may heat guard, stock headlights, tambucho at busina. Plate number ay official, dapat hindi lampas five years at one hundred fifty c c below ang motor mo. Dito, fifty-seven percent lang ang pumapasa. Dapat din, naka-proper gear ka. May I C C or P S mark na helmet na may visor at strap, long sleeve shirt, gloves, riding pants o jeans, at closed shoes. Next step, skills and driving assessment. May fifteen-minute briefing. Tapos, isasakay mo ang isang kapwa rider sa likod. Stricto sila dito sa driving test. Kapag nagkamali, ulit ka. Well, uh, very challenging. Pero maganda rito sa Move It because napakahirap ng training, very intensive. Pag nakaya mo itong course nila, kayang-kaya mo na sa kalye talaga. Mahirap pumasa rito pag di ka sanay. eighty percent lang ang pumapasa sa unang pagsubok. Pinipikot ng paa, nagkakamali ng direksyon o hindi sumusunod sa instructions. Pag pumasa ka, ang last step ay face-to-face class sa Move It Academy. Hindi biro ang pumasa dito. After ng class, magte-test ka on the spot sa app at pag pasado ka na, bibigyan ka ng free Move It helmet, long sleeve shirt at raincoat. Okay ka na magsakay ng pasahero kasi pasado ka na. Pero hindi doon nagtatapos. Every three to six months, merong driver re-education. So yun na nga, nasubukan ko maging Move It Certified Rider. Hindi basta-basta ang dadaanan mo. Ganon sila kaseryoso. Para ang Move It Rider mo, pasado bago pasada. Oo nga pala, kung hindi kayo masaya, isumbong nyo rito sa Move It Messenger. Hanggang sa muli, ako po si Kuya Kim. Dito sa Move It, pasado bago pasada.